Love won't
This is the mix of DJ Ruel.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment.
One, two, three,
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Love won't end.
Three, two, one! Our official poster, Hello, Love Again! Yes, palakpakan naman! Yes! Pareho natin na nakita ngayong gabi.
Medyo similar siya, no? Dito sa first poster for Hello, Love, Goodbye, but this time, syempre iba, iba. Marami sila abangan. Bakit nga ba Joy is Gone?
Yes, alam ko marami, oo, ayan, Joy is Gone sa likod ng shirt namin. Alam ko po marami sa inyo nagtanong after ng teaser, ano nangyari? What happened to Joy and Ethan? Ano nangyari sa kanilang relationship? Ano nangyari sa kanila individually? But aside from that po, ito pong pelikula namin ay, syempre, kung ang Hello, Love, Goodbye inalay natin sa ating mga kababayang OFW, still this film is all about them. But now in a different country, which is Canada. And syempre, habang kinikwento namin ang istorya ng ating mga dakilang bayaning OFW abroad, kasabay nun ang pag-unfold ng story ni Joy and Ethan. Kung
Finally, Alden Richards guest muli ni Tito Boy sa Fast Talk. Naglabas si Nate ng update sa kanyang social media accounts, ang maituturing na matagal na rin kasama ni Alden, ng litrato na kung saan shooting ng Fast Talk with Boy Abunda at kasama niya si Alden. Muling naimbitahan si Alden sa programa. Kung matatandaan natin, ang huling guesting doon ni Alden ay yung pagkakataon na sinabi niyang magpapa-press con siya kay Tito Boy sa publiko para sa kanyang girlfriend. Ngayon, isa ito sa inaabangan natin. Marami ang nagtatanong kung kasama na ba niya si Kathryn sa talk show. Hindi kasi naglabas ng litrato na magkasama sila doon. Tanging litrato lamang ni Alden.
Iniisip ng ilan na baka may pa-surprise guesting si Kathryn at bigla na lang lalabas. Inaasahan din na ito na ang pagkakataon na mukhang gigisahin na ni Tito Boy si Alden tungkol sa tunay na estado ng relasyon nila ni Kathryn. Marami ng mga lumabas sa balita tungkol sa kanila. Marami na ring ibinuking ang mga nakasama nila sa pelikula tungkol sa espesyal na pagtitinginan at pagsasamahan nilang dalawa. Kaya maaaring isa rin ito sa panggagalingan ng tanong ni Tito Boy. Samantala, hindi lamang iyan ang ating aabangan dahil bukas gaganapin na ang ikalawang mall show nila para sa Hello Love Again sa SM Mall Taguig. 5 p.m. pa rin ang kanilang oras. May mga makakasama pa rin sila ng mga performers doon na kung saan ito muna ang unang mag entertain sa mga bibisita at mga dadalo sa nasabing event. Kaya naman panibagong aabangan at ayuda na naman ito para sa atin. At syempre, meron pang kumalat na video clip nina Alden at Kathryn na kung saan may hawak silang dalawang marshmallows. At meron itong mga interviews. Meron ding litrato na kumalat na kung saan kasama ang Kathden ng media. Ito maaari ang pagkakataon na kung saan maraming mga media ang magtatanong ng kung anong mga katanungan tungkol kina Kathryn at Alden na ikukonekta sa kanilang pelikula. Kaya naman mukhang kaabang-abang ang nasabing pagkakataon na ito na kung saan random media ang magtatanong sa dalawa at bahala na sila kung anuman ang maaari nilang itanong kina Kathryn at Alden. Kaya naman dapat natin itong abangan kung kailan nga ba ito maipalalabas. Samantala, alam niyo naman na narito ang channel na ito para magbigay sa inyo ng update sa gaganaping mall show bukas at syempre sa mga paparating pa na update sa Kathden. Kaya naman
Alden Richards magpapa-presscon na kay Tito Boy Abunda. Sa kabila ng pagte-trending nina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa Family Feud guesting, kumakalat naman ngayon ang litrato na kung saan kasama nila si Tito Boy. Ayon sa ating legit sources, matapos ang kanilang taping sa Family Feud, ay dumiretso naman sila sa Fast Talk with Boy Abunda na studio. Yes po, dalawa po sila na i-interviewin ni Tito Boy. Kaya naman, ang hinala natin, ito na nga kaya ang malaking pasabog ng Kathden na inaabangan natin? Na sa susunod na pagbalik ni Alden sa Fast Talk with Boy Abunda ay kasama na niya ang kanyang nobya? O, ito na nga kaya ang ipinangakong papresko ni Alden sa publiko?
Talagang sunod-sunod ang mga ginagawa ng Kathden na magkasama. At hindi lamang yon ang pasabog na balita dahil nadagdagan pa ang kanilang endorsement na magkasama. Naglabas kasi ng video campaign ang Bench na kung saan may bago silang endorser. And guess who? Si Alden Richards lang naman. Alam natin na kilalang sikat na endorser ng Bench si Kathryn Bernardo. Ngayon, kasama na niya si Alden sa brand na kung saan pareho na silang endorser at maaaring magkaroon pa ng campaign at promotion ng brand. Kapanapanabik ang mga schedules ng Kathden na magkasama. Pero isa lang ang napansin ng mga fans kapag magkasama ang dalawa. Kitang-kita ang pagiging natural, pure, and genuine ng kanilang pakikitungo sa isa't isa. At makikita mo rin na komportable na talaga sila sa isa't isa at wala nang ilangan. At parang tila ba may sarili silang mundo. Ganoon yata talaga ang natural na makikita natin kapag nag-iibigan. Kaya naman, isa rin sa inaabangan ng mga fans ang kanilang mall show sa October 5. Paano nga kaya po proteksyonan ni Alden si Kathryn sa dagsa ng tao na manonood at susuporta sa kanila? Magkakaroon na naman kaya ng bagong trabaho si Alden sa araw na iyon bilang bodyguard ni Kathryn? At syempre, ano nga kayang pagpapakilig ang gagawin nila para sa mga fans na dadalo sa mall show? Marami ang nag-aabang kung mayroon nga kayang magla-live sa araw na iyon para sa mga team bahay. Alam nyo naman na nandito ang channel na ito para maghatid sa inyo ng balita at huwag kayong mahuli sa mga update sa Kathden. Kaya naman, marami pa tayong aabangan sa Kathden at maaaring may mga bagong pasabog sila sa atin araw-araw. Kaya manatiling nakatutok at nakasubscribe sa channel na ito para updated ka sa mga bagong balita at update sa Kathden at hindi ka mapaghuhulihan.
Love won't
This is the mix of DJ Ruiz.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment.
1, 2, 3,
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Something got them waiting for this magic moment. Love won't end. Won't end. Love won't end.